Sinisikap ng pamahalaan at mga kaukulang sektor na maging inklusibo ang panonood ng pelikula maging sa mga may kapansanan. Dahil dito ay inilunsad ang pagdaragdag ng audio description upang matunghayan din ng mga may kapansanan sa mata ang mundo ng pelikula. Narito ang ulat ni P I A intern Arn Marie de la Cruz.
Ang Firefly ni Zig Dulay ay isang pelikulang nabigyan ng maraming parangal noong taong twenty twenty-three. Napanood din ito ng maraming tao sa bansa at sa iba pang film festival sa mundo. Sa kauna-unahang pagkakataon sa Baguio City, nabigyan ng pagkakataon ang mga mayroong visual impairments na tuklasin ang kwento ng pelikula sa pamamagitan ng pagdagdag ng audio description. Ito ay sa ilalim ng Project Adam o Audio Description Awareness Movement.
Ako ay parte or co- uh, co-convener ng Project Adam or Audio Description Awareness Movement. Um, ito po ay kinocompose ng fourteen blind organizations sa buong Pilipinas and kami pa ay nagsusulong ng magkaroon tayo ng inclusive media. So ako din po ang founder and convener ng Hiraya Collective for the Blind. Kami po ay nagfo-focus more on sa inclusive arts uh, and re- leisure, leisure and recreation. So ayun po, ako ang project lead dito sa ating nationwide project, ang first Filipino audio description, no, na mapapalabas sa mga sinehan. So talagang kami ay happy na ito ay iikot sa different parts of the Philippines, hindi lang sa Metro Manila, kundi nag-start na tayo sa ibang mga lugar kagaya ng Calamba, ng Legazpi at Davao. At we're very, very happy for the second leg dito po sa Baguio. At ngayon, hindi lang ano, no, uh, ang mainstream audience ang makakanood, kundi ito ay inclusive. So ang ating blind community uh, ay makakanood at ma-enjoy ang itong kind of entertainment.
Paano kayo maka-join sa mga ganitong initiatives for persons with disabilities? Uh, meron po tayong mandate. Ito ang R A one hundred seventy. So lahat tayo sa gobyerno ay meron ng Persons with Disabilities Affairs Office. So ito ay mandato na ng gobyerno. So pwede kayong mag-tap sa P D A O office at meron din namang D S W D office at include ko na rin ang Saint Louis University na pinopromote ang inclusive education. So isa ko sa mga uh, nabiyayaan na maging part ng programa ng inclusive education. So open lahat ito sa public kasi gusto nga natin i-include yung mga kapatid natin with persons with disabilities na maka-enjoy ng ganitong uh, exclusive cinema experience na first in the Philippines at Firefly pa. So si Firefly naman, ang director nun ay proud alumni namin sa U P Baguio, si Sir Zig Dulay.
Ikinagalak ng Persons with Disability Affairs Office o P D A O ang pagkakataon na mangyari ang screening ng pelikula para sa mga taong may visual impairment.
Sa pamamagitan ng invitation ng U P Silbi, kasi ang ating uh, partner sa Hiraya, Collective for the Blind, ay meron silang uh, Project Adams, yung Audio Descriptive Awareness Movement na para sa lahat ng mga taong may kapansanan sa mata or person with visual, na sa pamamagitan ng uh, audio descriptive sa larangan ng uh, cinematography ay mabibigyan din ng pagkakataon ng mga taong may kapansanan sa mata na magkaroon ng paraan na makilala nila ang sining ng uh, cinema sa pamamagitan ng audio uh, descriptive uh, movie, na ito yung pagkakataon na maranasan ng ating mga taong may kapansanan na mata na makita, marinig, maramdaman at ma-enjoy po ang pagiging uh, cinema goer, na sila ay kung anong nangyayari ba sa loob ng uh, sine.
Mula sa isang plano ng iba't ibang organisasyon para sa P W D dito sa Baguio City tulad ng Hiraya, P D A W, U P Silbi, ay nabigyan ng pagkakataon ang mga persons with visual impairments na tuklasin at lubos na intindihin ang kwento ng isang pelikula. Ang pagdaragdag ng audio description sa pelikula ay isa sa mga pamamaraan upang mas maging inklusibo ang naturang larangan, lalo na sa mga may kapansanan. Inaasahan na mas marami pang pelikula ang magkaroon ng audio description upang lalong maibahagi sa kanila ang ganda ng mundo ng film. P I A S L U intern Arn Marie de la Cruz para sa P I A News Cordillera.